Tingnan mo, guys. Shout out. Kadako.
Ating masasaksihan ang biyaya ng karagatan. Ito na nga ang likas na yaman na nagbibigay ng kaginhawaan sa buong komunidad at ng karatig bayan. Ating suyurin ang napakagandang paraiso na makikita mismo dito sa Barangay Binaliw ng Calbayog, Samar. Tinatawag nila itong Turtle Island dahil sa pinagpatong-patong na bato na animoy hugis pawikan o turtle. Nakakamanghang pagmasdan ang hugis nito, kaya ito'y nagbibigay atraksyon sa mga dayo at naging tourist spots na na inaalagaan mismo ng syudad at ng organisadong fisher folks ng lugar. Tara na't ating tuklasin.
Ito nga puro.
Oo.
Unob ito nga puro.
Unob.
Unob ito nga nakatindog pag ito nga to. Natawo kita dinhi. Ta puro na iton.
Ngayon sa Barangay Binaliw, na kung saan ay pupuntahan natin ang isa sa mga sikat na tourist spots dito o pinakakilalang landmark dito sa Barangay Binaliw, ang Pawikan Island o tinatawag nila sa Ingles na Turtle Island. First time kong makita ito at first time nating puntahan, mga kalatagaw. Huy! Dito mismo sa barangay nila, matatanaw na ang napakagandang Turtle Island na hindi naman masyadong kalayuan sa barangay. At sasamahan tayo ng ating kasamang vlogger na isang president ng Fisher Folks Association sa lugar at ang tagapangalaga ng isla ng Pawikan, ang nag-iisang Jimmy Fishing.
Ito man ang amon baloto na blue.
At magsisimula na ang aming adventure dito mismo sa coastal area ng Barangay Binaliw.
Unang bungad pa lang, mapapansin mo na ang napakalaking bato na animoy dumadaan ka sa ilalim nito. Ito rin ay nagbibigay atraksyon na puro pinaghalong bato na dikit-dikit at kumpol-kumpol na nagsisilbing rock formation sa lugar bago mo matunton ang tinaguriang Turtle Island ng Barangay Binaliw. Dito pa lamang, tiyak mapapawaw ka dahil sa ganda nito at matatanaw na ang Pawikan Island na malapit na lamang. Minabuti ng aming team na magmadali dahil makulimlim ang panahon. Nagulat ako sa aking nakita dahil nakita ko nga itong mga nagkukumpulan na mga mangingisda. Ito na ang pangunahin nilang hanapbuhay upang matustusan ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Napakagandang pagmasdan na binigyan sila ng biyaya mula sa dagat. Ang paligid ng Turtle Island ay sagana sa isda at ano pa mang lamang dagat. Dahil nga pinapaigting nila dito na bawal ang illegal fishing o illegal na pangingisda tulad ng dinamita, susa at anong iba pang mga nakakasira sa lamang dagat. Bumuo sila ng organisasyon upang maprotektahan at mapangalagaan ang kalikasan mula dito sa Pawikan Island. Napakagandang pagmasdan na unang sampa ko dito sa Pawikan Island at ito na nga ako, nakarating na sa tinaguriang Turtle Island na pinagmamalaki ng Barangay Binaliw.
Bisita gani, didi namon karuyag namon, didi sira moagi sa amon, kay kadamuan san bisita nakadto sa Turtle Island, nakadto san, narekta sira nakadto sa Isla Pawikan, sanglit diri kay maaram na adto ra ngay sira sa Isla Pawikan, bangin ba sira madisgrasya didto, diri namon baratonon san amon barangay. Sa hinangagyad ko na makadi anay kamo sa amon barangay kay para maka-communicate sa amon.
Namangha ako sa aking nakita dahil itong aking tinatapakan na bato ay kakaiba ang hugis nito na parang inuukit. Nagmamarka ito ng daang-daang taon na kung saan ay para na rin siyang hagdanan upang maapakan ng bawat pumupunta sa isla. Minabuti naming isampa ang aming sinakyan na pambot upang hindi ito matangay ng alon. Para naman ligtas ang aming sasakyan. Kaya tinulungan ko na si Master Jimmy upang maisampa ito ng mabuti. At muntik na tayong mahulog dahil napabulusok ang aming sasakyan pababa ng dagat. Kung kaya't gumawa na lamang ng paraan si Master Jimmy at ilipat na lamang ito sa ibang lugar na kung saan ay safety ang aming sasakyan. Unang sampa pa lang namin ni Master Jimmy, may extra challenge na kaming naranasan. Minabuti na lamang na itali ang aming sinakyan dito sa boya upang hindi ito tangayin ng alon. At wala na ngang choice si Master, tumalon na lang at lumangoy papunta sa isla. O siya, Master Jimmy, ikaw na ang survivor dahil pinakita mo ang iyong tibay at galing.
Ipagdarasal ko sa Diyos na lagi kang gabayan at laging bibigyan ng maraming blessings. At sa wakas, andito na tayo, mga kalatagaw, at makikita na natin ang pinagmamalaki ng Barangay Binaliw sa Calbayog, Samar na dinadayo na ng mga dayuhan at ng mga karatig bayan na ngayon ay nakikilala na halos sa ibang lugar. Kaya't ating masisilayan ngayon ang buong isla ng Turtle Island. Noon ay kubo-kubo lamang ang itinayo dito. Ngayon ay parang bahay na na konkreto upang hindi ito basta-bastang masira sa panahon ng kalamidad o bagyo. Sa lawak nito, kahit buong pamilya pwede dito. Matatanaw mo rin ang karagatan at mga kapuluan na nakapalibot dito sa isla ng Pawikan. Dito ay pwede kang magmuni-muni, huminga at mag-isip ng malalim. Pagkatapos ay okay ka na. Dahil sa magandang view at ambience nito, tiyak mawawala ang iyong problema. Tara na, mga kalatagaw, at ating lapitan ang tinaguriang Turtle Island na pinagpatong-patong na bato na ilang siglo na ang nakaraan na nandyan pa rin nakatayo. Dahil sa iyong nasilayan, tiyak mapapahuy, grabe ba? Minabuti nating lapitan ang nagpatong-patong na bato na nagmimistulang Turtle Island. Tunay ngang nakakamangha dahil sa ganda nito at mga nakapatong-patong na bato. Pinagtibay na ng ilang daang taon at naging makahulugang kasaysayan dito mismo sa Barangay Binaliw na siyang unang pangunahing atraksyon sa lugar.
Ito nga puro.
Oo.
Unob ito nga puro.
Unob.
Unob ito nga nakatindog pag dito nga to. Unob ito. Natawo kita dinhi. Ta puro ka iton.
Ayon sa kasaysayan ng Turtle Island na pinagpatong-patong na bato, ito daw ay hindi sinadya o ginawa upang maging atraksyon sa lugar. Walang inayos at walang binago, at dahil ito na daw ang orihinal na pagkakatayo ng isla at ng Pawikan Island na iyong nakikita. Alam niyo ba na meron siyang 175 steps na tiyak hihingalin ka mula sa bukana hanggang pataas ng bundok? Sa pagsisimula ng aking trekking, ang paakyat pataas, ay matatanaw mo rin itong napakalaking bato na nagpapatibay sa buong isla at nagpapatibay ng kasaysayan. Ngayon ay ating matatanaw ang isa pang bahay na konkreto na nasa tuktok mismo ng islang ito. Dito naman sa tuktok, mas maa-appreciate mo ang ganda at ang lawak ng karagatan. Dito sa tuktok ng bundok, maaari mong isigaw ang iyong mga hinanaing.
at pag-aalinlangan sa buhay. Pero dapat maging positive ka lang upang mamuhay ng maayos at matahimik. Yung pagod na iyong nararamdaman pag andito ka na mismo sa tuktok ng isla ng Pawikan, mapapawi ito dahil matatanaw mo ang napakagandang tanawin na minsan mo nang pinangarap na mapuntahan. Dito ay nagtatanim din sila ng mga halaman at mga gulay, kasama na rin ang mga puno tulad ng niyog. Dito sa batong aking kinatatayuan ay matatanaw mo rin ang napakalawak na karagatan at lupain ng Samar. At sa ating pagbaba, mga kalatagaw, dito mo makikita ang napakalaking dambuhalang bato na kinakapitan na ng malalaking ugat at mga punong kahoy sa taas nito. Isa rin ito sa nagbibigay atraksyon sa loob mismo ng isla. Makikita mo rin dito ang iba't ibang klase ng halaman siyang inaalagaan at binibenta sa panahon ng pandemya. Ang mga halamang nakadikit sa bato ay siyang ginagamit ng mga plantita at plantito noong panahon ng pandemic. Dahil sa walang kuryente ang buong isla, minabuti niyang lagyan ito ng solar lights upang magsilbing ilaw sa gabi. Ang tapak ko pa lang sa lugar, namangha ako sa aking nakita. Totoo nga ang kanilang sinasabi na merong isang Turtle Island o Isla ng Pawikan dito sa Barangay Binaliw ng Calbayog, Western Samar, na dinadayo na ng kahit na sinong tao kung sila'y nakakaalam sa lugar na ito. Mapapamangha ka naman talaga kung makikita mo ito sa personal dahil nga sa kakaibang hugis nito na para bang pinagpatong-patong na bato. Na ayon sa kasaysayan na ito ay orihinal na pagkakatayo at walang inayos at binago dito. Kahit pa man daw dumaan ang maraming bagyo o kalamidad, ay hindi pa rin natitibag ang tinaguriang Isla ng Pawikan.